Dahil may nagbigay nga ho pala sa akin pansit Miki, ari nga ho pala ay dry, niluto ko na. Bumili nga ho pala ako na rin gulay, ari nga ho pala ay sari-sari na at iba't ibang klase ng gulay. Mura na nga ho pala yan sa halagang thirty pesos. Nagbili din nga ho pala ako dyan ng bawang at sibuyas. Tapos isang pakpak na manok, pinagayat ko nga lang ho pala ng maliliit. Kapag nga ho pala ako'y magluluto ng pansit, ari na nga ho palang pang chapsuy na gulay ang binibili ko kasi nga ho mas tipid na. Naandito na nga lahat yung klase ng gulay. Dahil malalaki pa nga ho pala yung gayat ng gulay, akin muna nga ho palang gagayatin aring carrots. Isusunod ko naman ho aring Baguio beans, pagkatapos aring sayote. Tapos gagayatin ko naman ho aring sibuyas ng medyo maninipis. At isusunod ko naman ho aring bawang, pinitpit ko nga lang ho pala yan para ho mabilis matanggal yung balat at saka ko siya gagayatin ng medyo maninipis. Pagkatapos ko nga ho pala magayat diyan, huhugasan ko na nga ho pala aring manok at isusunod ko naman ho aring gulay na Baguio beans, carrots at sayote. Hiniwalay ko na nga rin ho pala dyan yung repolyo at Baguio pechay at mabilis nga ho pala yung maluto. Nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali, tapos naglagay na nga ho pala ako ng mantika. Kapag mainit na, magigisa na nga ho pala tayo dyan ng bawang at sibuyas. Pinagsama ko na nga ho pala diyan. Kapag okay na, ilalagay na ho natin aring karning manok at igigisa-gisa lang ho natin ng kaunti. At maglalagay naman ho tayo dyan ng mga pampalasa ng toyo, umami at paminta. Tapos kapag okay na, ilalagay na ho natin aring mga gulay. Halu-haluin lang ho natin at kapag ho medyo malambot na, ilalagay na ho natin aring repolyo at saka yung Baguio pechay. Tapos halu-haluin lang ho natin at atin muna nga ho palang tatakluban para ho mabilis maluto. Makalipas ang ilang minuto at medyo malambot na nga ho pala yung gulay, atin naman hong hahanguin para ho tayo ay magpapakulo naman ng tubig para sa pansit. Ganito nga ho pala ako mga kalinggit magluto ng pansit. Hinihiwalay ko muna nga ho pala yung mga sahog na gulay. Tapos saka nga ho pala ako magpapakulo ng tubig. Maglalagay na nga ho pala tayo dyan ng mga pampalasa ng chicken cubes, toyo, paminta, at maglalagay din tayo ng kaunting patis. Atin muna nga ho pala tatakluban para ho mabilis kumulo ang ating sabaw. Kapag nga ho pala nakulo na rin ating sabaw, ilalagay na ho natin aring pansit. Ayan nga ho pala yung pansit Miki, galing pa ho yan ng Marinduque. Ari nga ho palang pansit na rin ay bigay pa nga ho pala sa akin ng dati kong kasama din sa boarding house. Nabigay pa nga ho pala sa kanya ng kanyang katrabaho na taga Marinduque at lutuin ko nga daw. Balik na nga ho pala tayo mga kalinggit din sa akin niluluto. Nang malambot na nga ho pala yung pansit, saka ko nga ho pala nilagay ang mga sahog na gulay. At makalipas nga ho palang ilang minuto, ari na nga ho't luto na yung ating pansit Miki.
Abay habang hinahango ko nga ho pala ari, amoy pa lang ay nakakagutom na. Tara mga kalinggit, kain ho tayo dini. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na ho kayo dyan ng kanin na bahaw at masarap ho aring iulam diyan. Para naman ho kapag ako'y kumakain ay hindi naman ho kayo mat- matakam at magutom. Masarap din nga ho pala mga kalinggit na iulam ari sa kanin, tapos mainit pa at bagong hango yung pansit. Masarap din nga ho pala rin kapag may monay kayo, kaso nga lang ay may kanin ako kaya naman inulam ko na ho ari sa kanin. Ay paano ho mga kalinggit, hanggang dito muna yung aking vlog at salamat ho sa inyong panunood. Bukas ho uli, bye bye!